Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, habang bumababa si Jesus sa bundok, kasama sina Pedro, Santiago at Juan, ay nakita nila ang napakaraming taong nakapaligid sa mga alagad na naiwan at ang mga eskriba na nakikipagtalo sa mga ito. Nagulat ang mga tao nang makita nila si Jesus. Sila'y patakbong lumapit sa kanya at binati siya. Tinanong ni Jesus ang kanyang mga alagad, "Ano ba ang pinagtatalunan ninyo at ng mga taong iyon?" Sumagot ang isa mula sa karamihan, "Guro, dinala ko po rito sa inyo ang aking anak na lalaki sapagkat siya'y inaalihan ng masamang espiritu at hindi nakapagsasalita. Tuwing aalihan siya nito, siya'y inilulugmok, bumubula ang kanyang bibig at nangangalit ang kanyang ngipin, at siya'y naninigas. Hiniling ko po sa inyong mga alagad na palayasin ang espiritu, ngunit hindi nila napalayas ito." Sinabi ni Jesus sa kanila, "Lahing walang pananampalataya, hanggang kailan ako dapat manatiling kasama ninyo? Hanggang kailan ko kayo pagtitiisan? Dalhin niyo rito ang bata." At dinala nga nila ito sa kanya. Nang si Jesus ay makita ng espiritu, biglang pinapangisay nito ang bata. Anupat napalugmok ito sa kanya at gumulong-gulong na bumubula ang bibig. "Kailan pa siya inaalihan ng masamang espiritu?" Tanong ni Jesus sa ama. "Mula pa po sa kanyang pagkabata," tugon niya. "Madalas siyang ihagis nito sa apoy at sa tubig upang patayin. Kaya kung may magagawa kayo, mahabag po kayo sa amin at tulungan ninyo kami." "Kung may magagawa," ulit ni Jesus, "mapangyayari ang lahat sa may pananalig."
Kaagad, sumagot ng malakas ang ama ng bata, "Nananalig po ako. Tulungan ninyo ako, bagamat ako'y nagkulang." Nang makita ni Hesus na dumaragsa ang mga tao, pinagsabihan niya ang masamang espiritu, "Ikaw, espiritong nagpapapipi at nagpapabingi, iniutos ko sa iyo, lumabas ka sa bata at huwag ka nang papasok sa kanya." Nagsisigaw ang masamang espiritu, pinapangisay ang bata at saka lumabas. Naging mistulang bangkay ang bata, kaya't ang sabi ng marami, "Patay na." Subalit siya'y hinawakan ni Hesus sa kamay at ibinangon, at tumindig ang bata. Nang pumasok na si Hesus sa bahay, palihim siyang tinanong ng kanyang mga alagad, "Bakit po hindi namin napalayas ang espiritu?" Sumagot si Hesus, "Ang ganitong uri ng espiritu ay hindi mapalalayas, kundi sa pamamagitan ng panalangin." Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Magsiupo ang lahat at makinig sa homilya.
Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang gabi rin sa lahat ng mga nasa barangay na nakakapakinig ng ating banal na misa, sa lahat ng mga nasa tahanan na nagsisimba via online, at sa lahat ng nasa abroad, isang magandang araw po sa inyong lahat. Kasama kayo sa aming banal na pagdiriwang dito sa ating parokya. Kwento tungkol sa pagpapagaling ang muli nating narinig sa Ebanghelyo sa araw na ito. Sabihin nyo nga po, pagpapagaling. Ngunit, hindi tulad ng mga nauna nating narinig na kwento ng pagpapagaling ni Hesus, kakaiba ang kwento sa araw na ito. No? 'Di ba? Kamakailan, ang dami nating mga narinig na kwentong pagpapagaling. No? Naalala nyo pa ba? 'Di ba? At ngayon naman, muling nagpagaling si Hesus. Pero kakaiba. Kasi unang inilapit ang taong may sakit sa kanyang mga apostol.
Ano nga sakit noong tao sa ating kwento? Yes! Galing, no? Sinasaniban. Pakitingnan nga yung katabi. May sanib na ba yan o wala pa? Oh, wala pa, no? Gising pa eh, gising pa, no? Sinasaniban ng masamang espiritu. Unang inilapit ang lalaking may sapi sa mga alagad ni Hesus. Kung matatandaan natin, di ba? Binigyan ni Hesus ng kapangyarihan ang kanyang mga alagad na makapagpagaling. Binigyan ni Hesus ng kapangyarihan ang kanyang mga alagad na makapagpalayas ng demonyo. Oh, naalala niyo pa ba yon? Oh, kailan yung kwentong yon? Nung sinugo niya ang kanyang mga alagad ng dala-dalawa. Naalala niyo pa? Oh, so ilang tigdadalawa nga yon? Ayon, 6. Very good. No? Diba? Naalala niyo? Kaya sa kanila inilapit. Kasi marunong, kaya nilang magpagaling, kaya nilang magpalayas. Ngunit, hindi napagaling ng mga alagad. Hindi napalayas ang demonyo. Kaya nga, inilalapit nila ito kay Hesus. Kung baga, nag-second opinion yung ama nung batang inaalihan ng demonyo. Di ba ganon tayo? Di ba? Kapag hindi kayang pagalingin ng doktor, o anong gagawin natin? Punta pa tayo sa ibang doktor. Di ba? Hahanap tayo ng iba pa. No? Hanap tayo ng second opinion. No? At ganyan yung nangyari. Pumunta na sila kay Hesus. Ganun na lang ang gulat ng mga alagad ni Hesus. At sila'y nagtaka kung bakit hindi nila ito napagaling. Samantalang binigyan sila ng kapangyarihan. Binigyan sila ng kakayanan. Marami naman silang napagaling. Marami naman silang napalayas ng demonyo. Pero bakit ito hindi nila magawa? Anong sabi ni Hesus? Ang ganitong uri ng espiritu ay hindi mapapalayas, kundi sa pamamagitan ng panalangin. Dito nagkulang ang mga apostol. Hindi nila ginamitan ng panalangin. Dahil alam nilang sila'y may kakayanan, dahil alam nilang sila'y binigyan ng kapangyarihan, mas pinairal nila ito at hindi na nanalangin. Kaya ko naman eh. Magaling ako. Marunong tayo. May kapangyarihan tayo. Yan ang pinairal ng mga alagad. At dito, madalas nagkukulang tayo.
Kapag tinignan natin ang sarili nating galing at hindi na tayo marunong manalangin. Di ba madalas ganito ang ating ginagawa? Kaya bakit hindi na nagsisimba ang iba? Kasi magaling na sila. Marunong na sila. Kaya na nila. Tignan mo, kailan yan magsisimba? Yan. Kapag may sakit, kapag mahina na, o yan, no? Kapag wala ng pera, pero pag bagong sweldo, hindi mo makita sa simbahan. Bakit? O marami pa akong pera. Kapag malusog, hindi mo makita nagsisimba. Bakit? O malakas pa ako. Diba? Kailan yan pupunta sa simbahan? Pag hindi na makalakad, no? No? Tapos dadalawin ni Father, sasabihin niya, "Father, gusto ko nga magsimba eh." Gusto ko sabihin, nung nakakalakad ka, di ka nagsimba. Ngayon, di ka na makalakad, gusto mo magsimba. Pwede lang talagang ganun, ano? No? No? Madalas kasi ganun eh. Pagtingin natin, malakas na tayo. Pagtingin natin, magaling tayo. Hindi natin kailangan ng Diyos. Alam niyo po, ako araw-araw ako nagda-drive. Kasi araw-araw, pagkatapos dito sa parokya, sa tanghali, pupunta ako sa PWU, no? Philippine Women's University. Meron ako misa doon. Tapos mag-oopisina ako doon. Pagkatapos ko sa Philippine Women's University, pupunta naman ako sa Arzobispado, sa may Intramuros. No, may opisina rin ako doon. Tapos babalik naman dito. So araw-araw ako nagda-drive. Pero bago ako mag-drive, ako'y nagdadasal. Ako'y nagdadasal. Alam ko, matagal na ako nagda-drive. Nag-aral naman ako sa driving school. Kaya kung titignan, kaya ko. Pero bakit ako nagdadasal? Kasi may mga bagay na hindi ko na kayang kontrolin. Hindi na kaya ng aking lakas. Kahit anong ingat mo, may iba. May ibang driver na hindi mo kontrolado. Diba? So kahit anong ingat mo, pwede ka pa rin madisgrasya. Pwede ka pa rin mabangga. Kaya nga, ipinagpapasa Diyos ko. Kasi alam ko, hindi kaya ng galing ko. May mga bagay na hindi ko kayang kontrolin. Alam niyo po kanina, habang ako'y nasa Philippine Women's University, may nakausap akong bata. Sabi niya, "Father, Sinasaktan ko ang aking sarili. Ha? Sabi ko, bakit? Ba't mo ginagawa yon? Oh, minsan naisip ko, magpakamatay. Sabi ko, bakit? Sabi niya, sa sobrang sakit. Sabi ko, bakit? Tinitingnan ko yung bata, di ba? Oh, di ba pag masakit ang ulo natin, yung masakit na masakit, parang gusto nating iumpog. Di ba ganon? Di ba? Naranasan niyo yung ganon, di ba? Yung parang gusto mong iumpog, ganon kasakit. Yung kahit na yung physical na ginagawa mong sakit, hindi mo maramdaman kasi mas masakit yung ipinagdadaanan. Oh, sabi ko, ano ba nangyayari? Sabi niya, Father, namatay yung tatay ko. At ang sakit-sakit. At pag sinasaktan ko sa aking sarili, doon ako nakakaramdam ng gaan. Oh. Sabi ko sa kanya, magdasal ka, mag-pray ka. Alam ba ng mama mo yan? Sabi niya, hindi po. Sabi ko, mga magulang, turuan niyo magdasal ang inyong mga anak. Kahit anong galing ninyo, kahit na anong bantay ninyo, may mga bagay kayong hindi kayang gawin. May mga bagay na lampas na sa kapangyarihan at lakas galing ninyo. Tulungan niyo sila, turuan niyo sila magdasal. Dahil ang panalangin, itong makakasama natin sa mga bagay na hindi na natin kayang kontrolin. Gaya ng kamatayan, hindi natin kontrolado. Kaya kailangan natin magdasal. Sabi ko doon sa bata, oh, magdasal ka. Hindi mo alam kung anong kayang gawin ng dasal para pagaanin ang iyong kalooban. Hindi mo kailangan saktan ang sarili mo. Hindi mo kailangan maghirap. Isuko mo sa Diyos ang iyong pinagdadaanang sakit. Isuko mo sa Diyos ang hindi mo kayang gawin. Sigurado, kaya ng Diyos pagaanin. Mga kapatid, itong aral sa atin. Ngayong unang araw ng linggo, manalangin. Ang panalangin ang makakasama natin sa mga bagay na hindi natin kayang gawin at sa mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Amen. Amen.